Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Lunes, September 18, 2023. Para sa 2D Lotto, 28, 30, and exact order. Para sa 3D Lotto, 7, 5, 4, and exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.